Dahil sa kanilang hindi matatawarang papel sa pagpapagaan ng ating mga buhay, mga anghel na maituturing ang mga kasambahay. I love you, Inday. Pero hindi yan ang title ng ating istorya, Itay. Hindi lahat ng mga pinapapasok natin sa ating mga pamamahay ay kaligtasan at katiwasayan ang dala. Hindi lahat ay may pakpak na kagaya ng mga nasa ibong lumulutang sa kaulapan at liwanag. Gaya na lang ng nangyari sa tahanan sa isang liblib na bayan sa Cabanatuan. Hello mga dalaginding. Dito isang magandang dalagang dayo sa ang namasukan na kasambahay. Hindi alam ng pamilyang kumuha sa kanya ang matinding misteryong bumabalot sa kanyang pagkatao. Ang alam lang nila ay napakaganda na kasambahay at napakabait na yaya ni Yaya Marissa. Yan po ang malalaman ng ating bida ngayon na si Ronald.
Ikaw pala si Marissa. Uminom ka muna ng juice. Hindi ka ba napagod sa biyahe mo? Nabasa ko ang recommendation letters ng dati mong mga naging amo. Hindi naman ako mahigpit dito sa bahay. Magluluto ka lang ng pagkain sa umaga, sa tanghali, tsaka sa hapunan. Ihahanda mo rin ang merienda ng mga bata kapag papasok sila sa school. Mabait naman sina Ronald at Glenn. Wala kang magiging problema sa kanila. Ako naman, sa hapon na nakakauwi dahil may trabaho ako. Pero huwag ka mag-alala. Dahil sa loob ng 3 months ay magli-leave na rin ako. Lumalaki na rin kasi itong tiyan ko eh. Kailangan ko na talagang kumayod dahil lumalaki ang gastos ng mga bata. Kaya nga yung asawa ko, tiyak na magtatagal pa sa abroad hanggang hindi sila nakakatapos sa pag-aaral.
Nauunawaan ko po, ma'am. Sa tingin ko naman po ay mababait sila. Saka sa dati ko pong pinapasukan ay nag-aalaga rin ako ng bata.
Oo naman, mababait sila. Si Ronald, madalang na lumabas ng kwarto. Kung lalabas naman to, kasama lagi yung mga barkada niya. 13 years old na siya at nagsisimula na magbinata. Si Glenn naman, medyo makulit pa rin dahil grade 3 pa lang siya. Ang laki ng age gap nila, no?
Huwag po kayong mag-alala. Mayroon din ako mga kapatid doon sa amin kaya sa tingin ko ay magiging madali lang silang alagaan.
And one more thing. Ang ganda-ganda mo. Huwag kang masyadong tatambay dyan sa labas, ha? Baka ligawan ka ng mga kalalakihan dito. Naku, huwag na huwag ka magpapaloko sa kanila. Maliwanag ba?
<laughs> Opo, ma'am.
Ate na lang itawag mo sa akin. Masyado namang formal lang, ma'am. Eh tayo-tayo lang naman dito sa bahay. Meron akong number dyan sa cellphone. Tawagan mo na lang ako kapag may problema, ha?
Opo, ate.
Siya nga pala, ano nga palang nangyari sa dati mong pinapasukan?
Nagtungo na po sila sa ibang bansa kaya hinanapan na lang nila ako ng bagong mapapasukan. Mabuti nga po, dito ako sa inyo napunta.
Mabuti naman. Halika, ililibot kita sa buong bahay. Ipapakita ko na rin sa'yo mga gamit ng mga bata para alam mo kung saan kukunin ang mga baunan nila. Slow leveling naman! Ang hirap talaga kapag walang items.
Tigilan mo na kasi ang paglalaro niyan. Inaaksaya mo lang ang buhay mo dyan eh.
Meron na naman bagong katulong si Mama. Sana hindi na tumagnanakaw, no, katulad nung dati. Kawawa naman si Mama, laging nawawala ng gamit.
Huwag kang mag-alala dahil hindi na magnanakaw ang bagong yaya natin. Mamayang gabi, papasok siya sa silid mo. Tapos, kakainin niya ang bituka at atay mo dahil isa siyang aswang. Awu!
Kuya naman eh. Ma! Si Kuya Ronald nananakot na naman! Ronald, huwag mo nga asarin ang kapatid mo. Mag-aaway na naman kayo niyan mamaya eh. Ang ganda kaya ni Yaya Marissa. Paano siya magiging aswang?
Nagbabalat kayo lang siya. Nagpapanggap na maganda para maitago ang kanyang tunay na anyo. Kaya mamaya, bago ka matulog, maglagay ka ng bawang sa higaan at sisiguraduhin mong nakasara ang mga bintana. Dahil alam ko, nakatitiyak ako, kakainin ka niya! <laughs>
Ma! Si Kuya, ay, naasar na naman ako! Ronald, tigilan mo na nga yan. Bumaba ka na lang dito at tulungan mo ako.
Ano ba yan?
Ble!
Ay, ganyan talaga ang mga batang yan. Halos minu-minuto, nag-aaway, nag-aasaran.
Natural lang yan sa magkakapatid, ate. Paglaki nila ay magiging seryoso na ang buhay nila at hindi na sila makakapag-inisa na parang mga bata.
Ay naku, sinabi mo pa. Eh, kumusta naman ang buhay ng pamilya mo doon sa probinsya nyo?
Tahimik lang ang buhay namin sa probinsya. Nakatira lang kami sa isang maliit na dampa sa tabi ng bukid. Napakasimple ng buhay doon at pagtatanim lang ng gulay ang pinagkakaabalahan ng lahat. Kailangan pang maglakad ng 4 na oras para makarating sa sasakyan ng jeep patungo sa bayan.
Ay naku, talaga palang liblib doon sa probinsya nyo, no? Anyway, masasanay ka rin dito sa amin. Liblib din itong baryo namin, pero accessible naman. Tsaka maraming sakayan. Basta ang bilin ko lang sa'yo, huwag ka mag-entertain ng mga lokong lalaking tambay dito, ha?
Opo ate, umasa po kayo. Siya nga po pala, mukhang lalaki po ang anak niyo. Mas malaki kasi ang tiyan niyo sa normal na bilog nito. Saka iba rin po ang himas ko.
Naku, babae pa naman ang gusto namin. Pero syempre, kung anong pinagkaloob ng Panginoon ay malugod kong tatanggapin. Basta malusog at walang anumang karamdaman.
Tama po kayo ate. Huwag po kayong masyadong mag-alala dahil ako na ang bahala dito sa bahay at sa dalawang bata. Ang mahalaga ay huwag kayong magpapakapagod para lumaking malusog ang bata sa inyong sinapupunan.
Salamat, Marisa. Oo nga pala, yung kwarto mo nandun malapit sa kusina. Huwag mo nga hayaang nakabukas sa mga bintana, ah? Para hindi ka pasukin ng mga insekto at lamok mula sa bukid. Meron na dong electric fan at saka bakanteng cabinet na pwede mong paglagyan ng gamit. Basta feel at home lang dito sa bahay. Makakasanayan mo rin ang pasikot-sikot dito sa aming lugar. Maliit lang naman tong bahay natin eh. Hindi ito mahirap linisin. Glenn, matulog ka na ha. Tsaka kung iihi ka, magpunta ka na agad sa CR. Huwag mong ihian ng kobre kama. Ma, si Kuya, lagi akong tinatakot. Ano naman ang sinasabi ng kuya mo? Aswang daw si Yaya Marissa. <laughs> Paano naman magiging aswang ang Yaya Marissa niyo? Eh, tingnan niyo naman, ang ganda niya, di ba? Baka nga crush lang yun ng Kuya Ronald mo. Huwag mo na siyang pansinin dahil iinisin ka lang nun.
Ma, pwede bang wag mo nang patayin ang ilaw? E paano ka makakatulog ng maayos kung bukas ang ilaw? Bubuksan ko lang tong lampshade para hindi ka masyadong maliwanagan, ha? Natatakot ka ba? Opo. Ikaw talagang bata ka. Huwag ka nang matakot. Wala namang makakapasok na iba dito sa kwarto mo. O siya, matulog ka na, ha? At masakit na tong likod ko. Good night, Ma. Good night, baby sister. Ay, naku, sana nga baby girl ito para meron tayong little princess dito sa bahay. Ay, don't worry. Ilang weeks na lang malalaman na natin kung baby girl ba to o baby boy. Matulog ka na, may pasok ka pa bukas. I love you. I love you, Ma. I love you too, anak. Ano yun? Ma! May mumu sa labas! Oh, baka naman aswang! Ma! May aswang sa bintana ako! Ma! Glenn, ano ba yan? Anong oras pa lang? Bakit ka ba sumisigaw? Pati ako mapupuyat sa'yo niyan eh. Ma, natatakot ako. May kumakalmot sa bintana. Tapos, merong humihingal na parang mabangis na hayop. Glenn, huwag ka na nga masyadong nakikinig sa kwento ng Kuya Ronald mo. Para hindi ko ano-ano iniisip mo. Tsaka iwasan mo na nga ang panonood ng mga nakakatakot na palabas sa computer. Sige na, bumalik ka na dun sa higaan mo. Ayoko, Ma. Pwede po bang doon na lang ako sa kwarto mo matulog? Sige na po, please. O sige. Ikaw talaga? Pero ngayong gabi lang ha, big boy ka na. Kaya dapat matuto kang matulog ng mag-isa sa room mo. Tingnan mo nga Kuya Ronald mo, sanay nang matulog ng mag-isa. Baka po si Yaya Marissa yun. Glenn ha, ang bago-bago pa lang ng Yaya Marissa mo sa atin. Tsaka masyado siyang maganda para paghinalaan mong aswang. Halika na nga rito. Matulog na tayo.
Sadya bang malikot na imahinasyon lang ang nagdulot kay Glenn ng kanyang nadinig nung gabing yun? Gawa-gawa lamang ng kanyang mapaglarong isipan. Isipan ng isang musmos.
Imagination niyo lang yan.
Pero paano kung ang kakaibang mga ingay sa bintana ng kanyang silid ay hindi pala produkto ng guni-guni lamang? Pero kung hindi yon kaluskos ng hayop, ano kaya ang nakakatakot na tunog na yun? At may kinalaman ba dun ang bagong kasambahay na si Marissa? Mga kapatid, yan po ang sama-sama po nating aalamin sa ating kwento ngayon na pinamagatang si Yaya Marissa at ang Asong Itim.